Makasaysayang araw po sa inyong lahat. Ako po si Xiao Chua, isang historian dito sa National Library of the Philippines para sa Hunyo 12, Araw ng Kasarinlan o Araw ng Kalayaan. Isa sa mga kayamanan na pinakakaingat-ingatan dito sa National Library of the Philippines, nakalagay sa isang vault, ang orihinal na sulat kamay o original manuscript ng Acta de la Proclamación de Independencia del Pueblo Filipino. Ano po ang dokumentong ito? Ito po ang nagproklama na tayo ay malaya na mula sa 333 taon ng pananakop ng Espanya sa Pilipinas. Ito po ang dokumento na batayan ng ating pagdiriwang ng June 12, 1898 sa mansyon ni Emilio Aguinaldo sa oras na alas 4:20 ng hapon. Iwinagayway ni Emilio Aguinaldo ang watawat ng Pilipinas habang tumutugtog ang Marcha Filipina Magdalo na magiging Marcha Nacional Filipina, ang ating pambansang awit. At binasa po ni Ambrosio Rianzares Bautista na siyang may akda ng akta na ito, ang proklamasyon ng ating kasarinlan. Nakakatuwang isipin na ang proklamasyon na ito ay pinirmahan ng 98 tao. Kasama ng isang Amerikano, ha? Isang Amerikano. At ang nakakatuwa po dyan ay dito natin makikita, binalikan ng proklamasyon na ito ang labanan sa Mactan, kung saan pinatay ni Lapu-Lapu si Magallanes. At binalikan din ang unang sigaw ng himagsikan na ginanap noong Agosto 24, 1896, noong panahon ni Andres Bonifacio. So yan po ang mga pinaalala sa atin sa ating paghiwalay sa Espanya. So, napakahalaga pong dokumento niyan at yan po ay iniingatan natin dito. Ang facsimile po niyan ay ating mahahawakan, matitignan dito sa exhibit ng Filipiniana Division dito sa Pambansang Aklatan ng Pilipinas. Kaya, halina po kayo at inaantay na po kayo ng ating Pambansang Aklatan. Muli po, ako po si Xiao Chua. Marami pong salamat at mabuhay tayong lahat. Bye-bye!